Hi, magandang araw sa tanan, no? Yes guys, naa ta diri sa isa ka parlor. Hindi kini nahimutang sa Alabel Poblacion, Sarangani Province. So, kini nga parlor guys, overlooking kini siya kay tungod naa siya sa as in daplin dalan. So, kuan pod siya guys, kini makita din ninyo ni siya kay na siya karatula. So, kini nga salon ang kuan ani kay Mary's Salon. So, ang pangalan. So, yes guys, na kay tungod kini laging sige tag pa-color, kini di ta kahimutang sa tong buhok ato yung hilabtan kay kini laging sabay-sabay ta sa uso. So, mo ni ako ang gibuhat, nakadesisyon ko nga moadto isa ka parlor. So, may na lang guys, sige tag ato pa og kamera. Napoy kanang overlooking. <laughs> Napoy view view pa ni ato ang kuan guys, uy, kanawungan. Kay di biya ta pemo sama sa artista, sama ni Andrea. So, kani guys, kita ninyo ang iyang parlor. So, nako diri sa sulod. So, hanang habang gahulat ka nga i-arrange imong buhok, i-prepare. So, relaxing ka maglantaw-lantaw sa ilang salamin kay malantawan nimo ang gawas. Nga, habang gahinuktok ka, kuan guys, bation jud kag kining katugon, no, basta na sige kuri-kuri sa imong ulo. So, muna ni guys, nga kuan day ko guys, nag pa-color o nagpa-reband. So, kini kay guba na jud kani akong buhok. Di man ta ningon ani dati, taas kay kog buhok guys. Pero na sige og pa-color hantod karon, gina shorter na lang ako kay na-dry naman siya. So damage na kay ginakuan naman siya guys. Kanagong ki bleach siya. So inana, so ang kuan daw ani guys, sa color imong buhok, unahon tong sa babaw nga kanang bitong tubo sa imong buhok sa antipulo nimo kay para katong color ulahi lang to siya kay para di masunog. So ayun. Kanang kuan pa jud siya guys, kini ang isa ni guys, kining tag-iya siya'y mangamot. O di ba murag si Leo, katong sikat gud na kuan guys, katong daghan kay salon na siya guys. So siya si Ate Maymay. Oh, shout out there. So yun na siya guys. Yeah.
Komportable mo, guys, kay libre na wifi kung moadto mo sa iyang salon, isa mo nga sa iyang client, ako nikon man niya wifi. So haba, para dili ka ma-bored, no? Kay syempre pag once man gud nga magpa-repair ka sa buhok, medyo taas-taas jud ang mga kuan na guys. Mga step by step mo na ilang buhaton, guys. So pila pud ka oras, no, bago ka mahuman. So ayan, guys, tapos guys, kuan siya kamot gaan. So pwede ra pud nimo siya mahangyo-hangyo, no. <laughs> Ayan, hangyo-hangyo. Kung asa tama nimo gusto putlan sa buhok, <laughs> di hangyo nga uban. So ayan, guys, so sa mga nangita, pwede mo mag-visit sa iya og try og inquire og tagpila yahang mga pangayo anang color og ribbon. So naa pud sila gupit, guys. So adtoa lang ninyo dito sa Alaba Street, Mary Salon. So kay nara siya didto, kay salamin iyang parlor, guys. So makita na nimo siya. So naa po siya mga pedicure sa gusto magpanindot og mga kuko dira, pero ako di na ko na afford. Kini ra gyud ang pukusan, ang ribbon og color. <laughs> So kuan guys, kini ang result, guys. So mo na na siya, guys, ang color. Ang color nga akong nakuan, guys, napili. Kuan ni siya, guys, nakalimot ko, guys, pero basta murag nilight siya color maayo kay may color niya kuha dati. So, pero nice ni nga color akong napili, guys. Sa kuha lang, pero ako kabalo sa inyo. So ingon ana ang result, guys. Nya, ayan. So tuski kay ni akong buhok dati, no. So nasmooth siya kay nariban. Kita nyo na yung result. So kuan guys, katulang share ko lang to, guys, og kining amping ta kanunay, no. So dapat magpariban kamo lang, ay lang nyo dala ang bata para makapokus jud mo. So amping kanunay, ayaw kalimti ang pag-inom.